Mga idol, merienda na po tayo ng saging saba. Mainit na, no? Masarap ang pagkalaga. Merienda na po. Puro mainit, ano? So, ang itlog. Merienda na kayo? Isa na lang itlog, kakainin mo na yung isa, no? Sasagin. Merienda na po. Good morning, good morning. Mga idol, maglalagay, magbabaon ako para ulam ko mamayang gabi. Napakasarap nito pagka, ay, na natin yan. Nung nag-aaral kami ganito, mga idol, napakasarap. Piniritong talong at saka ano, itlog. Pirito na po yung talong, mga idol. Good morning, good morning. Ayan yung itlog. Ito natin sibuyas. Mga idol, yung sibuyas at saka itlog. Good morning po. Gurami at saka yalo, mga idol. Gurami at saka yalo. Yan. Oh, yan ang bango niya. Ayan, oh, may itlog. Good morning, good morning. Kamatis, gurami, at saka yalo, at saka talong, mga idol. Good morning, good morning. Oh, di mo naman yung itlog na may sibuyas, patong-patong po yan, mga idol. Ayan, mga idol. Oh, ayan. Good morning, good morning. Ayan. Ayan, ganda niya. Ayan. Mainit-init. Bibidyo po ako, mga idol, hanggang sa amin. Ayan ang elementary. Yan po yung simbahan namin. Hindi ko po puputulin ito, mga idol. Ayan po yun. Magbibideo po ako hanggang doon sa amin. Ito po yung high school. Dati dito ako nag-aaral, pero ano pa po, nung kahoy pa. Dami pong mga estudyante. Meron din pong daan doon sa likod niya, mga idol. Marami pong mga ano dito, mga bata. Maraming tinda-tinda po rito, mga idol. Ayan. Ayan, may tinapa, may tusok-tusok, may mga mais. Ayan po, maraming hito, manok. Ayan. Ayan. Ito po yung park namin. Yan ang park namin, mga idol, yan. Maganda po rito. Pagka Pasko po, ginagawa din po ng maraming ilaw yan. Ayan. Ayan po. Ayan po, mga idol. Malapit lang po dito sa amin yan. Ayan.
Ayan po, mga idol. Parang medyo dati po ako lang mag-isang ano dito. Yan po. Ako lang dito ngayon, ano, yan po. Dati ako lang mag-isa rito dati. Ngayon, ang dami na ngayon. May hospital pa po rito, mga idol. Hospital yan. Yan ang bahay ko. Yan po. Ayan, nagkasalubong-salubong. Yan po yung bahay ko na. Ayan, malapit na malapit lang po sa bayan. Maglalakad ka lang. Pero madalang lang po akong pumunta sa bayan. Ito po yung mga ano ko. Ayan. Tabi, tabi muna, magkakarga lang ako ng t-shirt. Naubusan ako. Yan, baka mag-ano po yung ano. Yan, yan po yung bahay ko. Yan naman ang silong. Tilapia, walang kamatayan, mga idol. Lakas ng kalamata, tilapia, walang kamatayan, mga idol. Ang sarap. Luluto akong torta, tsaka mag-ano ko ng hipon. Ito yung torta ko, may sibuyas, mga hipon ito. Liliitin ko po lahat ito dahil, yan, wala akong ano, nag-video. Lalagay tayo ng itlog na dalawa dilaw, mga idol. Yan, dalawa dilaw. Yun, oh. Marami tayong itlog. Yan. Magtotorta tayo ng talong. Ito ng mga anak ko, yan, oh. Dalawa dilaw, mga idol. Lalagyan natin ng hipon. Ito po yung hipon natin, mga idol. Lalagyan natin paminta at saka asin. Tortang talong. Ito na po na, yun, oh, hipon. Maglalagay tayo ng asin. Yan, asin. Yun, oh. Kulang pa yung itlog, mga idol. Gawin, apat lang po yan, oh. Pero magiging walo dahil dalawa dilaw. Pupuntahan naman natin yung tilapia, walang kamatayan, yun. Hindi, pinaihaw ko na po sa bilog yung talong. Tilapia, walang kamatayan. Ito po yung torta, lagyan natin ng paminta. Yan, may hipon, sibuyas. Ayan, napakasarap na. Tsaka, pinaiwa ko na po sa baba yung, ano, yung talong. Yan, hipon, sibuyas, paminta, asin, yan. At pinaihaw ko sa asawa ni Karen, kay Bonnet. Itotorta po natin.
Yan, masarap po yung naiihaw eh. At talong. Ang laki ng talong, no? At bagong pitas yan, Karen. Ayan po. Parang hindi ko na tatanggalin ng balat, ano? Medyo mahirap tanggalin ng balat, Karen. Wala kasi akong kuko eh. Ayan. Yan po, tsaka ito. May ipon, sibuyas, itlog. Tilapiyang walang kamatayan, mga idol. Good morning, good morning. Maganda pa ng balatan. Yan, o. Oh, yun. Good morning, good morning. Ito po yung torta. Yan. May ipon. Lagyan natin ng ipon at saka sibuyas. Saka itlog. Yan po. Yan mo to, pare. Yan. Naiihaw po yan. Masarap po ito. May timplang paminta, ipon. Naiihaw ko po yung ano. Yan. Bilang dapat po nito, nagiling po yung ipon. Yan o, yung talong na naihaw. Po yung pipirito na natin yung tortang talong, mga idol. Yan. So, yun. Tamang, oh, yun. Tamang tilapia. May ipon po yan. Babalatan muna natin ito, Karen. Oh, yun, mga idol. Tilapia, mga tayo. Tortang inihaw po yan. Napakasarap niyan ito. Mabango. Oh, yun. Ang bango-bango ng ano ito, torta, oh. Oh, yun. Oh, yun. Mainit. Good morning, good morning. Yun. Torta na may ipon. Ayan, ang bango niya, mga idol. Sobrang bango niya. Ayan, tortang naihaw. Good morning, good morning. Idol, oh. Yan po yung, kung nagkakantin lang ako, so yan po yung tortang masarap. Good morning, good morning. Bango niya, mga idol.
Wow, sarap.
Ito, yung favorito ko yan, oh. Nung nag-aaral kami, ganyan, Kuloks. Meron kaming
Yan po ang baon niyo sa school dati?
Oo naman. Dati, hindi naman gano'ng ganito karami. Kaso ngayon, dahil marami tayo nahuli, kaya maraming na, dati isang itlog lang. Yan, may itlog at saka may sibuyas. Ayan, oh, napakasarap nito. Paki-follow niyo po ang aking apo, si Kolokoy Yuan Catacutan del Rosario. Napakahaba pala. Hindi naman.
Ito po si Idol. Ano, gaano niyo po, ano po favorite niyo linuluto?
Ba, yes. Hindi ba, dati sabi ko sa'yo, yung pinaka gusto mo?
Hindi po yung sa mga tao, yung mga favorite na mga tao na niluluto.
Lahat naman favorite eh. Kagaya nito, tingnan mo yung linuto ko yan para sa inyo yan. Torta na may hipon. Madalang lang yung may alam na ganyan. May hipon at saka ano.
Alam niyo po, pag sa ano niya,
Nababayaan ko nga. Hindi ka
gaano niyo po ka, ano, kamahal si Aramina?
Ha? Lagi mo naman
Pangalawa ko na tanong.
Hindi. Dati parang iba naman, gaano siya kamahal. Ano?
Oh, 100%.
O sa mga apo naman po.
Ah, yan. Oh.
Ano?
Mga apo eh, 1,500.
Bakit mas mataas po yung apo kaysa sa asawa?
Oo, siyempre, alam na ni Apo mo yung mas mahal namin kayo.
Ano po ang
Dati, huwag ka muna magsalita. Dati kami, yung mga lolo namin, mga lolo, ay, ito yung yellow. Dati mga lolo namin, pagka inutusan kami, Yuan, nung mga bata kami, pagka inutusan kami, hindi kami mag-aano, yung susunod. Mag-ano kami, yung luluhod kami sa asin. At saka lagi kaming inuutusan nun. Hindi kamukha ngayon, kagaya ko si Apo da, ang lahat ng gusto niyo, binibigay niya. At yun ang naging pangarap ko kasi sa buhay. Dapat gayahin mo si Apo da, maging idol mo. Dati kasi nung unang panahon, no, ako, kaya, bagay, hindi ko rin alam kung maganda o hindi kasi nung unang panahon na ano eh, may nakatoka sa amin. Apat kami magkakapatid. Ako, nagluluto, si Kuya Mil, Apo niyo Milan, nag-iigib, at saka nag-ano ng hagdanan. Tapos si Tita Dory niyo, nakalaga kay sa lola namin. Tapos si Tita Loida niyo, bata pa, kaya ako, ano, pero pagka ganito, yung may ipapayo ko sa'yo. Pagka wala ang nanay mo, dapat pag wala siya, lahat ng maganda gagawin mo para pagdating niya, masaya siya at saka nagawa mo yung Gusto ng nanay mo, ganun ng isang anak. Ako dati kasi nung umalis ang nanay ko, nagpunta lang na San Fernando. Pagdating niya, lahat ng hagdanan namin, inaano ko ng ano, eskoba, tsaka sabon, tsaka nagwawalis ako para pagdating niya, masisiyahan siya. Ganun ang isang anak. Kaya siguro umasenso si Idol dahil bata pa lang ako. Yung ano, kung ano yung gusto ng Panginoon, yun ang ginagawa ko. Mapagmahal sa magulang, mapagmahal sa kapatid, lalo na ikaw, panganay ka. Dapat lahat kaya mong dalhin. Ano? May ano ka pa?
Wala na akong maisip eh.
Idol mo si Dan, no?
O, pag naano po kayo, katulad ng mga yung namimigay po kayo sa mga bata, ano pong nararamdaman niyo nun?
Kasi si Apo Da nung bata siya, wala siyang notebook, wala siyang lapis. Kasi ang tatay ko, si Apo Dedet, hindi man nag-aral kahit na grade 1. Napakahirap ng buhay namin noon. Ngayon, dahil sa binigyan na tayo ng magandang buhay ng ating Panginoon, kaya nag-share tayo. Dito kasi sa mundo, yo, kahit na anong gawin natin dyan, magpayaman ka, sobrang ano mo na, number one dyan yung alahala ng tao at yung number one, mapagmahal kang kamukha mong tao. Ang naging, dahil ako, hindi ko iniisip na maging idol ako. Ngayon, tularan mo si Apo Da. Alam ko naman na ganun ka rin eh. Yung mayroon tayong hangganan na kayamanan o ano na dapat natin itulong sa kapwa natin tao. At lalong mas masaya ang Panginoon, lalo na yung pamilya natin, pagka mapagbigay ka at mapagmahal ka sa kapwa-tao mo. At lalo-lalo na yung mga kapatid mo dahil ikaw ang panganay.
Okay, tapos na. Wala na akong masabi. Alam mo sa sinabi mo, Apu Da, idol ka namin at idol ka ng lahat.
<laughs>